Hoy, halika dito. Kalbo ka.
May asawa ka pa ng hayop ka. Paano na ito pinagbubuntis ko? Parang dito ka din.
Allowance.
Papamukha ako, tapos di. Wala
Wala akong pera.
Di naman.
Sa susunod, papapaipin na kita.
Pustiso ko din
O, tignan mo, ipin mo. Oo nga. Lalagyan kita ng ipin. Maraming ipin ng mga baboy doon. Bakit pwede sa'yo yun?
Mamaya lalabas tayo, di, ah. Kailangan
Gago!
Magpa-beauty ako.
O paano?
Ay, di, nangako ka sa akin, di, sabi mo, lalabas tayo. Tapos bago tayo lumabas, kailangan beauty beauty ako.
What?
Yung susunod na lang, wala pa tayong kapira-pera ngayon.
Ngayon na, di, siguro di mo na naman binigay.
Wala pa akong kapira-pera eh.
Iba naman yan, di.
Wala pa ng pera ko rito.
Pwede na yan.
Oh.
Malaki ang laban ngayon dun, di eh. Kailangan.
Tungit ka na naman.
Eh, pag bayad sa hotel natin.
Puro ko na lang tungit.
Yun ang nga lang libangan bukod.
Maayos.
Di, yun na lang libangan ko bukod sa'yo. Di, ikaw na lang yung natitira sa akin at saka yung tungit ko, kaligayahan ko yun. Di, yung pala Di.
Wow naman! Wow!
Ngayon, kunti na.
Te, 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 te. Tama ka, te. Alam mo yung asawa mo si Papa Sam. Papa Sam, asawa mo. Nandun. Nandun may kasamang babae.
Ha?
Bahala ka na. Nandun. Palis na ako.
Di, alam mo yung asawa ka? Ha?
Lapit na lapit lang kasi.
Ang ina?
Oh, no, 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 no.
Di, alam mo? Hindi ko kilala. Ay, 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 ikaw din, ikaw din.
Hindi ko sinabi may asawa siya.
Dito, tatapusin kita. Dito ka.
Wala siya sinabi may asawa siya. Sabi niya, binata siya. Totoo niya, nagdadalang tao ako siya tatay.
I want problems always!
Hoy, halika dito. Kalbo ka.
May asawa ka pa ng hayop ka. Paano na ito pinagbubuntis ko?
Parang
Dito ka din.